Oh, ay! <laughs> May tanong pala tayo, isang malupitang tanong. Di pag nagbibikini ka, talagang may sumisilip na balahibo sa gilid? Paano mo nasabi? Hmm. Paano mo nasabi na mayroong sumisilip? Eh, nakatali siya, te. Nakatarintas ba siya? Nakaganyan. Walang may sumisilip dahil nakapuyod. Kung hindi siya nakapuyod, nakatarintas. Meron ako ditong panali, lastiko. So, hindi talaga siya sisilip. Tinali mo siya eh. Nakadalawang tali, ganyan. Mm. No, no, no. Walang may sum- Papayag ba ako may sumisilip? Malamang hindi. Talagang perfect. Pwede mo siya itali-tali, tapos itarintas mo siya ng dikit-dikit. Safe ang kagubatan. Mm. Ganon. Hello! I'm back! So, after one week na nagsasuffer us sa typhoon, so tingnan nyo naman. So anyway, yung lugar pala namin dito, it comes naman sa mga bagyo. So hindi kami dito parang inaano ng bagyo, ganyan. Kasi nasa probinsya nga to. Medyo province kasi yung lugar namin dito. Pero nakatira ako sa may Cavite. So medyo province dito yung lugar namin at hindi siya yung mababa na area. So mataas siya na area kaya safe kami sa ganyan, sa mga baha, sa mga flooding. Yun nga lang yung problem ko dito ay nawawala-wala yung wifi. So anyway, nagkaroon na ulit ng wifi kasi parang wala ng bagyo. Tingnan nyo naman, te. Mm. So, four days na merong rainy days. Four days talaga siya na malakas yung ulan, te. Diba? Alam niyo yun. Alam niyo yun, syempre. So, four days din, te. Walang ligo-ligo. <laughs> So, of course, hindi ko lang naman binabasa yung ulo ko. Tingnan niyo naman, oh. Medyo oily na yung buhok ko dahil na hindi ako naliligo. Pero syempre, nagbubuhos ako ng katawan ko. Hindi pwede na hindi tayo mali, hindi tayo, hindi pwede na hindi tayo nag half bath. Half bath ba tawag doon? Ganon. Half body, half bath lang. Syempre, nagpapalit-palit din naman tayo ng damit. Pero hindi ako naligo ng four days. Sobrang kati na ng ulo ko. Maamoy-amoy na tong ulo ko. So, mamaya, pagkatapos ko dito, nagvi-video-video lang ako ng TikTok ko. Hmm. Ay, ako ay maliligo na din. Tingnan niyo naman. Mm. So pretty. Sobrang straight ng buhok ko. Lalo pag hindi ako naliligo, yung buhok ko parang natutuluyan siya ng straight. Kasi ayun naman yung mga talagang perfect. Para kung paano mo alagaan yung buhok mo, hindi ka maliligo. Diba? Anyway, na-miss niyo ba ako? Of course, na-miss niyo ako. Alam ko na-miss niyo ako kasi sobrang dami niyong message sa akin na mag-upload ako ng video. Hmm. So, ayun, nag-upload ako ng video ko ngayon, mga auntie at uncle. Yan, pakita ko lang sa inyo. So pretty! Bye!